Kitang kita yung ano, kabundukan ng Rizal. Kikita mo yung dalawang bundok doon na malalaki. Ayan oh. Ganda. Ayan guys, at ito napahinto muna ako sa aking biyahe. Pahinga muna. At kagaling ko lang ng Bulacan, Norzagaray. Ayan yung aking service. Huminto muna ako dito para tingnan yung napakagandang view. Ayan oh, makikita ninyo. Ayan oh. Kitang kita yung ano, kabundukan ng Rizal. Kadikit na ano, ayan oh. Rizal na yan. Kikita mo yung dalawang bundok doon na malalaki, ayan oh. Halos magkakadikit lang talaga yung Bulacan, Rizal, Rodriguez Rizal, Norzagaray. At nagpahinga muna ako para makita ang napakagandang view. At uh, sarap sa pakiramdam. Napakalamig ng hangin. Uh, uh, uh. Ayan oh. Uh. Ganda. Hmm. Malapit na to sa akin, sa aking pinagmumulan sa San Isidro Rodriguez Rizal. Ganda no? Nakaka-relax tingnan. Tara at biyahe na tayo. nine kilometers na lang. thirty minutes na lang para makarating doon sa bahay. Saka napakatahimik dito oh. Ang ganda ng kalsada. Kaya napakasarap dumaan dito pag umaga. Sobrang relax. Lamig ng simoy ng hangin. Ganda oh. Nadidevelop na yung kalsada dito.
Oh, napakaganda, oh, no? Oh, kita mo, oh. Kita na yung uh, kabundukan ng Rizal. Kunti na lang pala itong rough road dito. Halos isang kilometro na lang. Wala pa, five hundred meters. five hundred meters. Nandun ka na. Pero malapit na itong magawa. Kahit nga sasakyan, kayang-kaya to eh. Mga puro wheels, uh, kahit tricycle, kayang-kaya to. Kahit na uh, umuulan, kaya to. Halos kunti pa lang ang mga dumadaan dito sa mga nakakaalam pa lang. Pero yung iba, hindi pa nila alam. Kasi kung taga Marikina ka, kung galing ka ng Del Monte o San or Norzagaray, Digti, ito napakabilis na daan, hindi ka nadadaan ng Quezon City, Caloocan, yan, ganyan. Kaya swerte ng mga nakatira dito dahil ito, probinsyang probinsya patingnan. Ay, oh, ayos na. Road. Exciting sa pagpapatakbo. Ayan, maraming nagtitinda ng ano, mga gulay, prutas, Indian mango, uh, saging, ayan. Marami silang dami nagtitinda. Hmm. Isa natin at malapit na. Time check. Alas kwatro na. Ano oras tayo umalis doon sa Norzagaray? three thirty. O alas, alas dos, ganyan. Pero ito, bilis ng biyahe natin. Dito na agad tayo. Alikabok nga lang. Sobrang alikabok. Yeah.
Hmm. Oops. Kiloy, patawid. Ayan, dito na rin tayo. So yun guys, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Maraming salamat sa inyong panunood.